Hindi na napigilan ng isa sa mga kaibigan ni Jaclyn Jose na si Rita Avila ang magsalita at ipagtanggol sa mga nambabatikos ang mga anak ni Jaclyn Jose. Maraming netizens ang naglabas ng pahayag ng pagkalungkot sa nangyaring pagpanaw ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose. May ilan din na nagpahayag ng paninisi sa aktres na si Andi Eigenmann at kapatid nito na si Gwen. Kaya daw pumanaw si Jaclyn ng maaga ay dahil hindi ito nasaklolohan nung ito ay inatake sa puso. Hindi naman lingid sa lahat na si Andi Eigenmann ay mayroon ng sariling pamilya at sila ay nakabase na sa Siargao. Ang kapatid niya namang lalaki na si Gwen ay nasa Amerika at doon nag-aaral. Sa I G post ni Rita Avila na ninang ni Gwen, diretsahan niyang ipinagtanggol ang magkapatid mula sa mga pambabatikos. Ayon kay Rita, kasama ka ba nila sa bahay mula nang isinilang ang mga anak ni Jaclyn Jose? Naranasan mo bang pumasok sa isip at katawan nila kaya alam mo ang tinahak ng bawat isa sa kanila? Nasa lugar ka ba para kwestiyonin at ipagilty pa ang mga naiwan? E rest in peace na muna po ang isip at bibig kung walang buti ang edudulot nyo sa mga naiwan. Masakit na po masyado ang nangyari sa kanila. Hinay-hinay po, dagdag pa ng aktres. Sa isang post ko na ang wishful thinking ko ay sana may Kate din si Jaclyn, mabuting wish yun para sa isang naging kaibigan dahil malungkot nga daw siya sa pagiging mag-isa at dahil alam ko ang advantage ng may kasamang nagmamahal, nag-aasikaso at nagpapasaya sa akin. Pero hindi ko kinuwestiyon ang sitwasyon niya. Walang kinalaman yun sa mga anak niya. I trust her and her children for all their decisions, paliwanag pa ng aktres.